Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May matahimik at maselang ugali kung nasa trabaho. Lalo na sa mga gawain gusto ay makatapos sa tamang oras, at mas nanaisin na makagawa ng mag-isa. May isang salita pag sinabi ay pipiliting gawin hangga't makakaya, walang oras sa pagpapataan sa gawain, laging may plano ng maging maayos ang lahat. Wala sa isipan ang magselos ngayong araw, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number 21, number 42 at number 8. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung may pasok sa trabaho, ay hindi magpapataan, laging may masipag na ugali para makaasenso sa buhay, at mapagmasid at may matalinong isipan, para kung gagawa ay maging maayos ang lahat, may kadaliyang magselos. Na matahimik pag umiral ang pagseselos, ayaw ng kwentuhan. Pag nasa paggawa ng trabaho, at laging una ang buhay pamilya na mabigyan ng kasiyahan, masinop at may ugaling matahimik pag gumagawa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 18 at number 20. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Masinop at hindi basta nagbibitaw ng mga salita na hindi sigurado, maingat sa pamumuhay at kung nasa trabaho ay maasahan na gagawa ng maayos para laging makatapos nang walang suliranin, maingat sa buhay sa mga dapat na ginagawa, nang mapanatiling masaya at maayos ang pamumuhay. At kung may nasabi ay gagawin, wala sa isipan ang magselos, laging may tiwala sa pagmamahalan, kung sa bahay ay laging masigla magsalita at kumilos para sa magandang usapan na masaya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 21, number 33 at number 7. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May isipang matalino kung nasa trabaho at ang mga diskarte, masipag at hindi basta magtitiwala sa mga bagong makakausap sa trabaho ay laging matapat at maingat dahil doon nakakakuha ng maayos pera, para sa laging may pamumuhay na maayos, kaya hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho. Wala sa isipan ang makalamang kung pera ang usapan kung kikita, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, nang mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 24, number 9 at number 36. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay mapanuri sa mga dapat na gagawin, at madisiplina, at hindi basta aatras kung nasa tamang katwiran ay patuloy na ilalabas ang katalinuhan, laging inuuna ang kasiyahan ng mga kapamilya para makagawa.
Na mapasaya ang pamumuhay, matyaga sa mga gagawin at hindi makukuha sa mga usapang lagayan o suhulan ng pera, may matapang na ugali ngayong araw na makakayang ilabas, masikap para sa pamilya at matyaga sa hanap buhay, at hindi gagawa mga bagay na pwedeng mawalan ng pinagkakakitaan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number 10, number 17 at number 32.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat at laging maasahan kung nasa trabaho, mahigpit At hindi ubra sa kanya ang pakiusapan, matapat sa sarili. At sa napasukang hanap buhay, masinop at hindi basta nagsasalita na may masasaktan na ibang kasama, dahil ayaw ng may nakakagalit na tao. Matahimik at madisiplina sa mga sinasabi at ipapagawa at laging masikap, maaruga sa magulang at sa pamilya, gusto ay laging maayos ang pagkain. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 4, number 22 at number 18. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung nasa trabaho ay matapat at may ugaling maingat, na matalino sa mga dapat na gagawin para makagawa
Ng maayos, at laging gagawa ng plano sa mga gagawin, para maging maayos ang dapat na magawa. Ayaw ng mga usapang okrayan at paligoy-ligoy, iiwanan ang kausap para makaiwas na magalit, dahil may katapangan ang ugali, matyaga at masikap para sa ikakaganda ng pamumuhay. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 20, number 36 at number 41.
Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. May paninindigan sa mga nasabi, kaya maingat sa mga sinasabi, at kung nasa trabaho sa ginagawa ay maingat para walang makuhang problema. Sa mga trabaho ang gusto ay makaasenso pa para makaipon ng perang maayos, madisiplina, mas gusto magtrabaho ng nag-iisa, may katipiran sa paglalabas ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 10, number 34 at number 9. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay matyaga at madisiplina. At kung nasa trabaho ay matahimik na araw ang gusto. Ayaw ng mga abala sa mga gagawin, ayaw ng mga usapang may pakiusapan sa trabaho. Dahil sa patakaran siya susunod ng laging maayos ang ginagawa sa hanap buhay. Maaruga sa magulang, handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, malambing sa pagmamahalan, matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number 22, number 17 at number 36. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, laging may plano sa mga dapat na gagawin. Kung nasa trabaho ay laging gagawin ang naaayon sa patakaran ng hanap buhay, ayaw ng mga pag-utang ng pera. Iiwanan ang mga ganoong kausap, masipag sa paghahanap buhay at hindi nagsasalita ng pabigla-bigla, dahil ayaw din ng may nakakaaway na tao kaya laging maingat sa mga sinasabi, may isipang wise at laging naninigurado sa mga sinasabi at ginagawa, maaruga sa pamilya at mga magulang, wala sa isipan ang pagseselos, may tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number 10, number 17 at number 24. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maselang ugali kaya ayaw ng mga usapang kwentuhan pag oras ng trabaho, madisiplina at laging
May maingat sa pananalita at hindi kayang pakiusap, maingat sa gawain, at ayaw ng mga paligoy-ligoy na usapan at tuksuhan ng pagmamahalan, matapat sa ginagawa at sa trabaho para makagawa ng maayos, maaruga sa pagkain ng pamilya para na rin na mapaganda ang kalusugan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 19, number 21 at number 36.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa dapat na gagawin, at laging may maingat na pagkilos para hindi mapintasan, at sa trabaho ay maingat sa mga gagawin at laging maingat kung nasa trabaho, para walang makagalit na tao. Ang gusto ay matahimik na pamumuhay, may matyagang ugali para sa pangarap na makaunlad sa pamumuhay, at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color gold, number 15, number 24 at number 40.